Simula bukas hanggang October 31, yung 30th National Correctional Consciousness Week. At yan po ay sa temang makataong pakikitungo, matinong pamumuno at matatag na prinsipyo tungo sa maunlad na serbisyo ng pampiitan. At para tayo ay bigyan sentol ng update sa mga ginagawang aktibidad ng Parole and Probation Administration ay nasa makakasama po natin ng live via Zoom ang Regional Director po ng Parole and Probation Administration sa NCR, si Ma'am Lucy Nenet Rojas. Good morning po, Ma'am Lucy.
Magandang umaga po, Ma'am Cecil Villarosa, and to you po, Senator Francis Tolentino. Good morning po.
Ay, good morning, ma'am. Good morning sa inyo mga kasama sa opisina.
Good morning po. Opo, thank you. At sa mga manonood po, good morning din.
Ma'am, in lieu po dito sa inyong pagdiriwang 30th, ano po? Ano ba to? 30th Correctional Week.
National Correctional Consciousness Week. Ito po ay ika-30th year na in celebration.
Yun, aha.
Ang aming pong ahensya is Parole and Probation Administration.
Ano po yung mga activity?
Isa po ito sa member ng Corrections Pillar. So dalawa po ang ating Pillar of Corrections, isang institutional, isang community-based. So ang amin pong ahensya ay sa community-based corrections. Ang amin pong mga kliyente ay yun pong mga parolees, pardonees at mga probationers. Ang distinction po doon, yung probationer is mga first-time offenders po yon. Samantala yung parolees and pardonees, sila po ay nag-serve ng kanilang minimum sentence sa ating institutional corrections. And after a while, pag nag-grant po ang kanilang parole and pardon application, ay isasama po sila sa aming community-based rehabilitation. Para po ultimately ma-reintegrate po sila sa ating komunidad bilang reformed and rehabilitated persons ng ating community.
Ano-ano ma'am yung mga naka-line up niyo pong activity in lieu po dito sa Correctional Consciousness Week?
Naka-line up po ang mga activities dito po sa National Capital Region. Meron po kami 21 field offices. So bukas po meron kaming bloodletting activity doon sa Western Sector. Doon po sa aming, sa Western Sector is Manila. Manila offices, we have 6 Manila offices. Doon po sa ating Eastern Sector na postpone lang po dahil sa bagyo, pero meron po silang gift distribution po ng hygiene kits sa ating mga preso doon sa Eastern Sector sa Pasig. Doon po sa ibang opisina natin, meron din po silang kanya-kanyang mga aktibidades na inihanda para po dito.
Oh.
At ang karamihan po dyan is coordination with our prison, sa ating mga presohan. Mga information drives po, meron din, ugnayan at talakayan. Yan po ang mga inihanda naming programa.
Ma'am, isa po sa tinututukan ng current administration, magkatuwang po dyan ng DILG, DOJ, in fact, pati nga po ang Supreme Court, eh yung jail congestion.
Opo.
Paano po nakatulong ang inyong ahensya, ma'am, para po ma-decongest yung ating mga piitan?
Opo.
Do you have important data? Opo.
Opo, malaking tulong po ang aming opisina sa jail decongestion. In fact, kami nga po ay adherent sa advocacy ng Tokyo Rules na non-custodial measures. So, ito pong ating mga kliyente na sa halip na po sila ay makukulong, ay as long as sila po ay penitent offenders, ay sila po ay hindi sila na
Ano pong ibig sabihin ng penitent offenders? Yung humihingi ng tawad?
Opo, humihingi ng tawad at nagsisisi sa kanilang kasalanan. Sila po ay umaamin na sila ay nagkasala at sila po ay, opo, para sila ay nangangakong magbabagong buhay.
Oo. Palalayain na.
Yun po ang pinagbibigyan namin ng pag-asa sa aming ahensya.
Sa mga ganitong pagkakataon na mabagyo, maulan, masama ang panahon, ano po ang status ng mga kulungan natin?
Opo.
Ako, hindi nyo naman sakop ang Region 5, pero meron bang standard protocol dito?
Opo.
Halimbawa ngayon, nagbahaan na sa Camarines Sur, sa Naga. Paano yung mga piitan natin doon? Ililikas ba yung mga detainees? Ano bang gagawin doon?
Kasi po dito kami sa National Capital Region, meron din po kami
Kaya nga, baka merong protocol dyan kasi natatandaan ko, Cecil, nung ako yung humawak nung sa Bagyong Yolanda, yung provincial jail, nagtakasan yung mga ano, nagkaroon ng escape.
Baha. Aha.
Dahil malakas ang Yolanda, nagtakasan yung mga preso sa provincial jail.
Nako.
So, yung standard siguro sa National Capital Region, kung bumagyo, pareho rin sa Camarines Sur, sa Region 5.
Oo. Pareho po yan.
Opo.
Pero it's under BJMP po.
So, paano po?
Ang sa amin yung mga nakalabas na po.
Nakalabas na.
Po, nakalabas na po.
So sa BJMP, anong palagay nyo dapat gawin nila pag ganitong hinahagupit ng bagyo?
Of course, sabi niyo nga po ay meron silang SOP, pero ang kailangan doon is syempre yung safety na hindi makawala ang ating mga prisoners.
Ilipat? Oo. Yes.
Hindi po dapat na magkaroon ng pagkakataon na sila'y makapuga para gamitin ang ganitong bagyo at kalamidad para magkaroon po ng ano, ng
Yes. Kasi yung sa Yolanda no, nawala yung bubong.
Nako.
O doon, sa lakas ng Yolanda, nagtakasan na lang sila.
Aha.
Ang tagal na huli yung iba
Nagkakasa.
Inakyat na.
kasi sabi nila, wala namang bubong. Punta na lang kami ng safety.
Oo. Pero syempre ang ano talaga is yung unang-unang ano, halimbawa ganong faced with calamities, ang una po talaga yung safety ng sarili. Siguro yung by instinct na inaano nila.
Oo, ang problema, baka makasalimuha sa civilian
Yun po. Oh, yun na nga lang po.
Yun.
community, pumunta na rin sa evacuation center, kasama mo
Aha.
Yes.
na ron. So may danger na gano'n, di ba?
Oo. Opo, opo.
Pero ibang istorya yon. So unahin muna ang safety.
Start.
Yun ang inyong standard.
Opo. Safety ng mga nakakulong.
And then Ma'am Lucy, ito magpapasko po eh. Ay, hindi ko lang po sure, ma'am, kung may role po ang inyong tanggapan doon po sa pagpapalaya sa mga preso na Opo, na dapat mag-grant ng parole, ano po?
Oh, maraming mapaparol ngayon.
Kasi last year po, ang dami po, around 5,000 to 6,000 po yata yung mga napagkalooban, yung mga napalayang PDL under po ng parole and probation program. Meron na po ba tayong ano, ma'am, data na pwede po ibahagi?
O sa ngayon po ay active naman ang aming opisina sa pag-interview ng mga nag-i-interview ng mga nag-a-apply ng parole. Pero ultimately po, ang nagbibigay niyan ay ang Board of Pardons and Parole. At in coordination po with our Technical Services Division, nagsasubmit po kami ng mga reports, yung mga ibinigay sa amin na for investigation, pre-parole investigation, ginagawa po ito ng aming mga opisina para ultimately maibigay sa board, maisubmit sa Board of Pardons and Parole, and sila po ang nagde-determine kung sino ang bibigyan ng parole or pardon.
Pero kasama kayo, ma'am, sa sumasala kung sino po yung dapat na ma-qualify?
Opo. Ang aming pong administrator, si Attorney Bienvenido Ordonez Benitez Jr., ay isa po sa member ng Board of Pardons and Parole.
Meron na po ba kayong kahit ballpark figure, ma'am, kung ilan yung pwedeng mapagkalooban po?
Hindi po namin hawak yung ganong data.
Aha.
But as of ano po is marami na po kaming nabigyan ng as of 2000, ito pong quarter na ito is 2,307 ang nakakomplete ng supervision program po and were terminated given final release and discharge as of this ano. Pero yun po is naisubmit namin sa board. Ang board ang bahala na usually pa itong pagkapaskuhan, talagang nagbibigay po sila ng pagkakataong makalaya itong aming mga nag-a-apply ng parole at pardon.
Aha. Opo. And then, ma'am, lastly on my part, namomonitor niyo ho ba, ma'am, yung mga PDL na sobra-sobra na po yung ano, pananatili sa loob ng bilangguan, na dapat na po mapalaya kasi sobra na po dun sa dapat na sentensya yung kanilang binuno? Yung iba nga ho po dyan eh nasa BJMP pa lang, under pa ng BJMP supervision, inaabot ng matagal yung hearing. Kumbaga, kung sila ay nasentensyahan na, dapat nakalaya na sila supposedly. Yun po ba ay kasama sa inyong monitoring, ma'am?
Kasi po, periodically nag-hold po kami ng information drive sa mga kulungan, sa mga piitan. At doon po sa pakikipag-ugnayan namin, nalalaman namin kung sino ba yung eligible na for parole, kung sino ba yung mag-a-apply ng probation, or pag namomonitor po namin yon. At kung meron man po na nagkataon na matagal na na nakakulong, yun po ay tinutulungan namin. Pero sabi ko nga po sa inyo, hindi kami umaaksyon not until and unless may referral po kami from Board of Pardons and Parole. Ang sa amin po is, pag meron na silang referral, that is the time na kami po ay aaksyon.
Okay.
Pero yun po, nakikita po namin yon pag kami nagko-conduct ng aming information drive at nagko-conduct po ng ugnayan at talakayan sa mga jails. Gawain po namin yun.
Okay, alright. Very well said, ma'am.
Maraming salamat, maraming salamat, Miss Lucy Nanette Rojas.
Opo.
At mag-ingat po kayo at ngayon ay masama ang panahon at
Salamat po, Sir Francis.
Mhm.
wala namang pasok pero mag-ingat po tayong lahat.
Opo.
Maraming salamat po at ang oras natin 6:45 ng umaga.
Ayan, at marami pong salamat, ma'am.
Thank you.